Kasiyahan natin?
Last na yan eh.
Last na na?
Gcash.
Okay, last na na GCash. Ang tanong,
Meron na.
tapos na ba? Ayan, ang tanong daw. Ulitin na natin ang tanong. Ang tanong, pabilisan na lang to. Ano yung hinuli ngayon? Napakabilis, di ba? Ano yung inimpound nila? Oh, sige, yun ang tanong.
Okay, change question. Change question, guys.
Ano yung na-impound sa akin? Ayan, ang tamang sagot ay motorcycle. Motorcycle ba yon? Kaya ayan, congratulations kay Sign Alpha, motorcycle. Sign Alpha, pa-message po i-message mo lang po itong mga account na to ni Mihart para maklaim mo po ang inyong 200 prize na inyong napanalunan. Alright? Proceed tayo kasi alas 12 na doon sa ating pinaka
Final.
final. Proceed na sa ating pinaka-final. Ano na, cellphone. Paabutin muna natin ng kanta daw muna.
700 viewers.
700 viewers, music muna kanta kasi na-stress ako doon sa nangyari. Ano yung pick up na lang yung ano? Yung pick up na lang yung pick up na lang yung mag-iigib. Ako na mag-iigib. Kasi wala yung motor, in-impound na. Kantahan ko na lang sila. Sound check. Kanta, tapos mananalo ng cellphone.
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers ang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Dati patambay, tambay lang.
Magbabago ang buhay nyo, kaya wag niyo kong husgahan. Dahil ako ay tao lang, may puso din nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, ayaw pang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Diwata Pares, Overload!
Maraming salamat. Please proceed tayo sa ating pinaka-grand finals na magbibigay tayo ng brand new cellphone. Nasaan na ba yun? Ayan, may mananalo na naman ngayon ng brand new cellphone. Madali lang ating mechanics. As usual, magpapahula lang ako lagi ng lalagay ko dito sa cellphone sa loob. Yung isusulat ko, hulaan nyo lang at may chance kayo manalo ng cellphone. Magsaya na lang tayo kahit na-impound yung motor. My gosh, abergas. Sana pala rin. Galingan nyo po, napakadali lang po ng ating mechanics. Pahinga ako ng white ano. White chinilin. Kailangan may ano kayo ha, kailangan may followers kayo talaga. Naka-follow kayo. Dahil kung hindi kayo naka-follow, ipupunta po natin sa ibang mga show. Sulat ko lang muna yung aking, ano bang isusulat ko? May clue ka ba?
Wala. Dapat yung sa'yo lang yung mga question nila.
Oo nga, no?
Yung mas mahirap na ngayon kasi
Isipin ko muna. Ayan, ito na. Napakadali. May naisip ako. Ang tanong, ang sagot. Teka lang ha.
Hindi nila alam to eh.
Teka lang, iniisip ko pa. Ayan. Ayan, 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 ayan.
Ayan is ayan is like it is.
Ah, okay. I thought it was someone's name.
Ayan guys, nako, napakadali lang ng mga pinahula natin for today's video. May chance kayo manalo ng cellphone. Ang gagawin nyo lang, may sinulat ako dito ngayon na nakasulat. Related lang to dito lahat sa aking parisan. At may chance kayong manalo ng cellphone. Once again, ang ating cellphone, dito ko ibibigay sa page natin sa Facebook na mayroon na tayong 1 million followers. At nakalive tayo ngayon, Diwata Pares Over Fan Page. So dito tayo magbibigay. Yung nasa TikTok ngayon, pumunta na kayo sa Facebook kasi dito tayo magbibigay ng brand new cellphone. Lahat pwedeng sumali kahit nasa bahay ka lang, nandito ka yung customer, basta nanonood ka, dito tayo magbabase sa live natin, dito tayo pipili ng winner ng cellphone natin na brand new. Alright, ready na ba kayo? Dahil kung ready na kayo, mag-comment kayo ng yes. Yes.
Comment lang ng yes sa ating FB page. Make it sure lang guys na nakapollow kayo. Kasi kung kayo ang nakahula at hindi pala kayo nakapollow, ibibigay natin to doon sa mga nakapollow. Alright? Alright?
Alright, alright, alright.
Dahil marami na nag-yes, umpisa na tayo. Please like, follow, and share. Make it sure lang guys na nakapollow kayo at may share buds kayo para manalo kayo ng brand